Alas 8:12 ng umaga noong May 3, binabaybay ng SUV na ito ang kahabaan ng Naguilian Road na sakop ng Barangay San Luis Village, Baguio City. Makikita sa dashcam ng SUV ang sinusundan nitong puting van. Maya-maya, bigla itong lumipat ng linya hanggang sa mabangga nito ang kasalubong na truck. Agad rumesponde ang mga otoridad sa insidente at dito naipit ang 33 anyos na lalaking driver ng van.
Bigla siyang naidlip, kaya naagaw niya yung kabilang linya. Doon naman papasok naman ng Central Business District, pa-inbound yung truck, kaya nagkasalubong sila.
Papunta sa direksyon ng Barangay Irisan ang nasabing van nang maganap ang insidente. Nagtamo ng sugat sa paa ang driver ng van. Ligtas naman ang 55 anyos na lalaking driver ng truck at nag-usap na sila ng driver ng van.
Actually, as of this date, galing na sila ng Station 1, magkakaroon daw sila ng compromise agreement. So wala nang magsasampa ng kaso.
Sa tala ng Baguio City Police Office mula Enero hanggang Abril ngayong taon, pumalo na sa 374 ang naitalang disgrasya sa kalsada. Anim sa mga ito ay mayroong nasawi habang 59 dito ay mayroong nasugatan. 309 naman dito ay nauwi sa reckless imprudence resulting to damage to property.
As far as record is concerned, we have human error, we have the mechanical defect, and maybe the road condition. But ang highest percentage cause is the human error.
Kaya naman ang Baguio City Police Office, isinasabay na rin nila sa pag-checkpoint ang pagpapaalala sa mga motorista sa ligtas na pagmamaneho. Charles Nicolimon, RNG News.